Hmm, yan, nagpunta lang ako sa likod bahay kanina. Oh. Ah, kapag harvest ako ng mahigit limang piraso na ng malalaking puso ng saging.
Ito naman tayo sa tanim natin na ano, saging, ano?
Alam mo kung darating, dadalhin mo yan sa palengke.
Ano, meron tayong pwedeng harvestin na puso ng saging. Masarap na pang-ukoy. Ukoy na uh, puso ng saging. O kaya naman, ihalo natin dun sa sinigang na isda. Yun yung, yun yung sinasabi ko na ano, na isa sa mga magaganda sa pag-aalaga ng saging na saba. Meron kang puso ng saging na makukuha. So, tingnan nyo, oh. Hmm. Halos siguro dalawang kilo ito. Oh. Ganito kalaki itong puso ng saging natin. Ang gagawin natin eh, ihahalo natin to mamaya sa uh, pwede nating halo sa sinigang na isda, na hito, sinigang na hito, o kaya naman iukoy natin ngayong umaga para meron tayo mapagsalu-saluhan sa pamilya. So ito yung mga magaganda pag nakatira ka sa farm, ano? Ikot ka lang sa farm, makakita ka ng mga kakainin. Gaya na lang lagi kong sinasabi sa mga mga ka-hillside natin, ano? Huwag niyong kakalimutan, kahit saan man tayo magpunta, basta kasama natin si Lord, hindi niya, hindi niya tayo pababayaan. God bless po. Susunod na video na uli tayo magkita.